Kala ko makonti.
Kala ko konti guys.
Bro, parang kulang ang dala natin.
Parang kulang yung dala.
Kulang ang dala.
Grabe, ang dami po mga kalingap. Ayan po.
Bro, okay lang yan. Pag kulang, bro.
Dami.
Yung mga hindi mabibigyan, bibigyan na lang ng cash ni Kuya Jomar.
Ah, si Joms ang bahala.
Grabe si Kuya Jomar.
Ang dami bro. Ang dami pala.
Ano na yan? Si Kuya Jomar na bahala dyan.
Si Joms na, si Joms.
Si Joms na bahala.
<laughs>
Joms. Thank you, Joms.
Salamat Joms, salamat.
Ang kakulangan, Joms, ikaw na magpupulot.
Parang
Wala nang bakit bakit.
Ano?
Wala nang bakit bakit.
Wala nang bakit.
Ano bakit?
Ito, Danjoy ito eh. Hindi ka dapat.
Ayan po, Team Kalingap, Joy Diwata, 2nd Anniversary in Kalingap Feeding Program, May 31, 2025. Ito po mga sumuporta po mga Kalingap. Ayan po.
Gumilid po muna tayo lahat, tapos tatawagin po natin. Kasi ikakategory na lang po natin lahat po ng 5 below po, 5 years old below po dito po. Para mas maayos po yung feeding and palaro po natin. Okay lang po ba? And gilid muna po tayo. Kalingap! Yun, maraming maraming salamat po sa pag-welcome sa Team Kalingap. Kami po, sa pamumuno po ni Kuya Val Santos Matubang and di Kalingap Rab po, nandito po kami para po mag-share po sa inyo ng blessing. So, bago po natin simulan, syempre kailangan po natin ng open remarks, di ba? Si Kapitan po, okay lang po ba si Kapitan yung unang magsalita po para...
Okay, may kagawad.
Sa'yo na po ang...
Maraming salamat, sir, at higit sa lahat sa Team Kalingap. Pinasasalamatan ko rin si Ginang Imelda Acao. Hindi dahil sa kanya ay hindi rin sa akin ang marating ang ngayon ay magkakaroon ng ganitong aktibidad. At sana, para sa akin, sana ay hindi lang ito natatapos sa ganitong pagkakataon ay Nakapagpasaya kayo at nakatulong kayo sa amin sa barangay. Doon sa mga barangay po, nakikiusap ako na kung ano po ang sinasabi ng ating Team Kalingap, ay pakinggan po natin at ang pagsunodin. Kaya dito sa bahagi may karapatan na aktibidad, kung magkakaroon man ng pagkakabaga, pagkukulang, dapat tayo ay lagi mapag-unawa.
Maraming maraming salamat po, Kapitan. Maraming maraming salamat po sa pag-welcome niyo sa amin. At ngayon po, sino po ba ang gusto ng games? Gusto ko muna po maglibot po sa inyo. Kilala niyo po ba ang Team Kalingap? Sino po yung kilala niyo sa Team Kalingap? Sino po? Sino po? Sino po? Sino kilala niyo sa Team Kalingap? Si Carla, si Joy, si Jomar. So, sino po yung pagsasalitain natin? Kung sino po yung kilala dito, yung pagpasalitain natin.
Isang mapagpalang hapon po sa inyong lahat. Okay pa po ba kayo? Pagod na ba? Kami rin. Wala. Hello po, good afternoon po sa Barangay Malibago. Tama po ba? Yeah, no? Hep, hep! Hep, hep! Parang, galing ah.
Bigyan ng jacket yan! <laughs>
Wala tayong jacket na dala, eh, pero yun po, andito po kami ngayon bilang Team Kalingap po. Magkakaroon po ng kunting feeding program po sa mga bata po dito po sa Malibago. Ito po ay selebrasyon din po para sa ikadalawang anibersaryo po ng isang Kalingap Angel po na si Kalingap Angel Joy. Kilala niyo po ba si Joy? Sino po nakilala kay Joy? Madami rin. Kay Carla, kay Kalingap Dan. Kay Kalingap Dan, sino nakakilala po? Ayun lang. Mga nanay pala talaga yung kasama natin. Pero yun, maraming maraming salamat po sa pagpunta. Pasensya na po at baka yung iba ka dito kanina pa naghintay. Pero yun, meron po kami dalang konting blessing po sa inyo. Sa ngayon po, ano po ba mangyayari?
Salita muna yung laro, tapos
Ating speech, ibibigay ko na po ang mikropono para sa dalawang nagmamahalang love team ngayon. Ang Danjoy po mga kalingap. Palakpakan po natin.
Hello po! Magandang tanghali po sa Barangay Malibago. At salamat po na nandito po kayo ngayon sa celebration po ni Joy sa Kalingap bilang anniversary po niya. At salamat sa lahat ng nandito sa Team Brooks at sa Kboys at sa feeding program. Thank you kay Kalingap Rain sa pag-asikaso. Kaya, yun, happy anniversary sa'yo, Joy.
Ayun din po niya, maraming salamat po sa pagpunta na kahit na mainit at hindi para maganda yung panahon. At anong oras na din, syempre gutom na rin po tayong lahat.
Magsalita ka.
Thank you po sa pagpunta, sa pag-celebrate po na second anniversary ko po sa Kalingap, sa Team Kalingap.
Parang last tapos ano tayo.
At thank you so much po sa mga sponsor ng Danjoy at sa Team Kalingap po sa programa po ng ganito, feeding program. Thank you so much po.
So yun mga Kalingap, magandang araw po sa inyo lahat. Isa po ako sa miyembro ng Team Kalingap. Siguro po marami sa inyo hindi nakakakilala. Ako po si Kalingap Ian. So andito po tayo ngayon lahat para andito po kami ang Team Kalingap para maghatid ng blessings. Siyempre po, sa kadahilan ng ang isa po sa mga beneficiaries ng Kalingap, isang Kalingap Angel, ay 2 years na po ngayon sa Kalingap. So, ganun po magmahal ang Kalingap. Tinuring po natin pamilya ito si Joy. And ngayon po, dahil sa kanya, dahil sa kanila, makakapagbigay po tayo ng blessings. So, sana po ang lahat ay maging maligaya sa ating iabot na blessings. So, hindi po ito marami, sapat lang, pero sana maging masaya kayo sa aming iaabot. And may mga palaro din tayo guys, sana mag-enjoy kayo lahat. At syempre po sa mga hindi pa po nakakakilala sa Kalingap, hindi pa nakakasubscribe, subscribe po natin, supportahan po natin ang ama ng Kalingap, si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, Kalingap Rab, at may second channel din po yung Rab Matubang Vlogs. And syempre po, lahat ng bumubuo sa Team Kalingap, supportahan po natin mga Kalingap. And sana pagdating ng panahon, mas lumawak pa ng lumawak itong programa ng Team Kalingap. And mas maging marami pa yung ating pabahay. Supportahan po natin mga Kalingap ang Team Kalingap. Shoutout po dito sa barangay po dito sa Malibago. So, ayun, para magpara tayo guys. Let's go!
Ayan, bring me. Ang unang mga panalo is worth 100 po. Worth 100. Kalingap Jomar. Ayun.
Grabe, tignan mo!
Ilan taon ka na? Ayun, ayun.
Grabe, batas na!
Isa siya, isa pa. Ay, grabe, mas butas po yung isa. Ang dahil meron ka? 100 pesos. Ay, palakpakan mo, palakpakan. May butas na tsinelas na. Butas na damit. Yung bring me butas na damit. Ay, may butas na.
Ay, grabe mo din.
Ay, ang ganda. Ano pangalan niyo?
Ah.
Oh? Aliana. Aliana. Meron ng 100 pesos. Palakpakan naman po, palakpakan.
Bring me sintas po.
Yun, sintas. Yun, sintas.
Ang hirap na na. Lahat natin nila.
Sintas po. Sintas.
Yan ang napili.
Ayun, bring me sintas. Ayun. Meron kang 100 pesos. Ayun, ayan. Ayan. Ano pangalan mo? Ano pangalan mo? Chantal. Okay, palakpakan naman po.
Balik mo to, no?
Balik na din. Dapat si Joy naman yung mag-isip kung ano papabili niya. Joy!
Bring.
Bring me, ano daw po, uban.
Uban!
Ang bilis! Ang bilis!
Ano pangalan mo?
Grabe!
Melody, shoutout sa'yo, Melody on the board. 100 pesos. And last, Rosan.
Grabe yun ah! Sintas na puta! Sintas na puta yung pangkanan! <laughs>
Bring me, ano daw po,
Bring me!
Bigyan mo kay Kalingap.
<laughs>
100 na, 100. Sino na una? Ayan na, 1, 2, tatlo, tatlo. May 500 kayo, hati-hati na kayo.
Hati-hati kayong tatlo! Hati-hati kayong tatlo! Last one, last one!
Last one, magkano yan? Ang pinakalang mahirap na 600 na to eh. Hindi na po tayo ng blessing.
Grabe, worth 600 guys.
600 pesos po! 600! Bring me!
Joy, joy, joy. Si Dan pa sabihin mo.
Bring me! Hindi dapat 4 piece.
Ito po para sa 600 pesos. Unang-una makapagdala sa akin dito kay Joy. Siya ang panalo.
Ayun! Kung sino po makakapagdala kay Kalingap Dan, si Joy po, idala niyo po si Joy kay Kalingap Dan. Meron po kayong 600 pesos!
Bro, dinala niya na yung sarili niya sa akin.
<laughs>
Sino panalo?
Oy, sino panalo? Oy!
Yun, ang panalo na si Kalingap Dan ang panalo!
Oy, oy! <laughs> Oy, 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 wag niyo muna, wag niyo hawakan. Okay na, okay na.
Huwag na kayo mag-awat, huwag na mag-awat, huwag na. Ayan, pili na muna kayo, pila, pila, pila. Pila muna kayo, pila, pila. Pila, pila kayo, pila, pila. Pila. Sino panganay sa inyo? Sino panganay?
Ano to? Ang dami, bro. Wow.
Ay, madami. Sino po magulang po dito? Mga batang to? Sige na po, hati-hati niyo na lang po.
Bro, rekta rin niya na din yan para ano?
Magsisimula na po tayo, mamimigay na po tayo ng blessing. Lahat po ng 5 years old below dito po. 5 years old below po, dito po. Basta 5 years old pababa muna po.
Igilid, gumilid na lang yung ano, mga nabigyan na. Yung mga nabigyan na, ito lang kayo dun.
Ay, very good yung mga... Dito, dito. Okay na po ba lahat ng 5 years old below po? Okay na po ba? Okay na po, wala na po pumupunta dito sa gilid.
Dito naman.
Ito, meron pa isa.
5 years old below. Okay. Okay na po, okay na. So, ang next po natin is 10 years old and 6 po. Yan, pila muna po, pila.
Dito na. Dito na, dito na. Pag nabigyan na. Dito, dito.
Pabuksan natin yung
Mga nanay, bro. Bro, yung mga nanay.
Yung iba nagtulog.
Sige, bigyan mo yung mga nanay.
Sa nanay daw. Hindi namin alam yung pag sa nanay na. Hindi namin alam.
Sige na, bigyan nyo na yan.
Yung mga nanay naman po.
Oh, pila po, pila. Pila. Dalawang.
Huwag muna kayo magbigay. Huwag muna kayo magbigay, bro. Pila muna po tayo. Huwag muna.
Atras po tayo, pila po tayo, pila. Oh, yung mga bata.
Nakapila kami.
Hello po, hindi po tayo example po ha.
Isa lang, isa lang.
Yung pong nakapila na po kanina, huwag na po bumalik. Bigyan po natin yung iba.
Okay, salamat. Thank you po. Thank you.
Doon muna po tayo sa mga nanay muna po. Mga nanay muna po.
Mamaya ka na mag-cellphone. Unahin mo muna yung pila mo.
Sa inyo, sino po yung nag-aaral? Ayun, yung mga nag-aaral.
Elementary.
Grade 1 ka, grade 1, grade 2.
Elementary lang, elementary. 6, grade 1 to 6.
3, mga grade 1 to 3 lang.
Grade 1 to 3, grade 1 to 3.
Anong grade po ba yung kailangan nyo ganito?
Grade 10 daw.
Grade 1 to 3. Grade 1 to 3.
Grade 1 to 3, grade 3 na daw. 1 to 3. 1 to 3. Sige, grade 1 to 3 muna po. And then after nun, yung sunod naman. Hindi po, wag po pumila, hindi po pumila. Hindi po pumila, hindi po. Ang pumila po, hindi mabibigyan. Ang pumila po, hindi po talaga mabibigyan. Kami po yung pupunta po sa inyo. Ang pumila po, hindi po yun, hindi po pumila, bigyan natin yun.
<laughs> May tugtog na ba?
Bro, kahit wala siyang kasama kanina, namigay siya. <laughs> Kasi kanina, Danjoy, magkasama. Tapos, JomCarl, siya walang Siya namimigay.
Grabe no!
Kaya ako ay voluntary na ako. Samahan ko siya magbigay. Para hindi naman siya malungkot.
Ay, sana
Malungkot ka? <laughs>
Smile! 1, 2, 3, smile! Bakit naman po, Waki? Eh, pwede po kami mag-request? Maraming salamat. Isa pa po, isa pa po. 1, 2, 3, maraming salamat.